Mo, batang bata pa to. Oh.
Manawagan ka.
Oh. Ano masasabi mo ngayon?
Nawawala.
Ilan taon ka na?
Nawawala.
Ah, nawawala. Ah, akala ko. Saan yung kasama mo?
Sasama kasi.
Oh, nawawala. Oh, so, punta ka muna sa kapulisan natin, ha? So, kung kaninong anak to, kung nakikita ninyo, punta lang doon sa atin sa istasyon.
Sinama ng tiyuhin ngayon. Wala, wala na.
Naiwan yung, oh, tininiwan. So, ito nga, sinasabi ko, sinasama ng tiyuhin niya, naiwan. Yung tiyuhin tumakbo. So,
Meanwhile.
Hindi lang natin sigurado kung menor de edad itong, mukhang menor de edad, napakaliit itong batang ito. Teka. Mukhang mga bata ito. Teka, subukan natin lumapit. Nonoy, ilang taon ka na?
15.
15 anyos? Taga saan ka?
Ha?
Taga saan?
Bawal sabihin.
Hindi, lugar, city.
Bawal.
Hindi mo naman babanggitin kung saan eksakto eh.
Bawal, bawal.
Taga Maynila ka, taga Quezon City?
Maynila.
Maynila, okay, sige, go. Yan, 15 anyos. Wala, tinatanong ko lang kung taga saan ka.
Maynila ako nakatira.
Okay, go, go, go. Huwag mo na banggitin kung saan eksakto lugar. Ayan, nagpaputok na ng ano. Ayan,